Buenos dias, señoritas y señoritos. Tila'y tinira na naman ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang kampo ni Bongbong Marcos. At this time, ang target nila ay both si President Bongbong Marcos at si Speaker Martin Romualdez. Ginawa nila ito sa pamamagitan ng isang survey na buti sana kung neutral ang survey. Itong survey na ito ay itong survey company ay nagmamay-ari ng isa sa pinaka closest public relations advisor and political strategist ni Vice President Sara Duterte na si Miss Malu Tiquia, who owns the Publicus Asia Incorporated. Ito yung si Miss Malu Tiquia, kung nakikita nyo sa SMNI or kung nanonood kayo ng mga SMNI shows, siya yung halos araw-araw or siya yung pinakapaborito na political strategist. Siyempre, kaibigan naman natin ito dahil pareho kaming pub PR at political strategist na kinukunan ng komento on major issues, especially itong issue or congressional hearing laban sa SMNI at saka yung pagkulong nila Badoy at saka nila Ka Eric. So siya ang numero uno at hindi sila kumukuha ng mga political strategies na bumabanat kay or critical kay Vice President Sara Duterte or former President Rodrigo Roa Duterte. So ang sa akin kasi, kung meron kang survey company, sabihin mo na na kahit hindi ka na in charge yan, wala kang kasi ang survey company niya itong Publicus Asia Incorporated na ngayon pinapakalat ang resulta nito na kung saan mas mataas pa ang survey result pabor kay Sara kumpara kay Marcos. Pinapalandakan kanina nakita ko post ni former Marcos spokesperson pa naman si Trixie Cruz Angeles na siyempre naman very Duterte girl talaga, at ngayon yun nagpost siya yung result ng Publicus Asia survey with the word sakalam. Ibig sabihin, si Sara lang talaga at nandun yung mukha lang ni Sara. So si Sara lang talaga ang malakas. So ang sa akin lang, How can we find Publicus Asia Incorporated credible kung ang may-ari nito mismo ay openly sa mga tweets niya, sa mga Facebook page niya? In fact, blinag na niya ako ito sa Facebook page niya kasi nag-away kami over one issue. So, at binanatan niya ako mismo, doon mismo sa kwan niya, sa Facebook page niya. So, paano maging credible ang survey kung ang may-ari nito ay openly supporting Sara, openly supporting SMNI, openly supporting former President Gloria Macapagal Arroyo, o openly supporting everybody na kalaban ni President Bongbong Marcos? At very critical siya sa mga program ni President Bongbong Marcos. Kaya to me, this is again attack kasi dito, kasi parang ito ang survey tool or survey weapon ng mga Dutertes laban sa mga Marcoses at iba pang kalaban. At dito rin sa survey na ito na lumalabas na number 1 si former President Duterte sa mga survey, sa mga senatorial surveys, yung pinakamalakas or pinaka-popular na line-up para sa presidential election. At syempre dito rin consistently mataas si Vice President Sara kay President Bongbong Marcos. So, ang kinakalat nila kwan ngayon, mga memes, ganon, ay itong picture ni Sara na with the pakita ko sa inyo, with the result of the survey showing na mas mataas talaga siya kay ang rating niya kay President Bongbong Marcos. Ang sa akin, this is very foul because kahit nag-aaway na sila, pero she remains part of the Marcos cabinet. Kaya at the very least, hindi sila naglalaro dapat ng politika ng ganito kasi you are hitting your president. O ito yung ni Trixie, ito yung post ni Trixie Cruz Angeles. At yan, nakalagay, sabi niya sakalam. So siyempre si Sara lang ang sakalam, di ba? At ang malakas. Sana kung talagang may respeto pa sila kay Marcos, sana nandyan lang man yung mukha ni Marcos. Pero it's only Sara as if nasa election period pa tayo ngayon. Pagkatapos, yun, nakalagay ay si VP Sara ay nagkaroon ng survey rating of 53% at si Marcos at 48%, although itinaas ito sa mga naitaas daw sa previous surveys. At dito halata talaga Ini-stress talaga nila na napakakulelat si Speaker Romualdez. <laughs> Kung makita nyo, Vice President Sara Duterte at 53, President Bongbong Marcos at 48, Senate President Miguel Zubiri at 35, Chief Justice Gesmundo at 28, and then House Speaker Romualdez at 25. So, kumbaga tira talaga, tira talaga si Marcos, second lang kay Sara, at si Romualdez kulelat sa mga top officials of the land. So, kwan talaga, this is really a targeted attack kagaya nung ginawa nilang targeted attack na inimbaras si Speaker Romualdez sa Japan, eh, pero ang talagang naapektuhan ay si Marcos kasi si Marcos naman talaga, ang presidente naman natin ang na-invite, hindi naman si, kumbaga, kwan lang, nag-umepa lang, nagchihuahua lang doon si Kwan or parang chihuahua na sunod-sunod kay presidente itong si Speaker Romualdez, pero ang talagang invited, in fact, yung ibang mga bansa na pumunta doon sa I think 50th anniversary ng ASEAN-Japan Friendship Anniversary, ang na-invite lang yung mga heads of state, pero dito sumama si Romualdez. So nung pinahiya siya, ang napahiya talaga tuloy ay yung head of delegation, and that is President Bongbong Marcos. So although meron pa konsuelo dito, siguro ayaw rin nila, takot rin sila tuluyan lang magalit si Marcos. Meron sila pa konsuelo dito na nag-improve naman daw yung survey rating ni Marcos from 55 to 58% sa third quarter. At kay Sara daw bumaba, pero maliit lang rin, maliit lang rin. Ang bumaba ay 3% lang eh. From 62% to 59%. Pero ganun pa naman, mataas pa rin. Mataas pa rin kay Marcos. So kumbaga, sinasaksak pa rin ang knife <laughs> sa likod ni Marcos. At Sabi pa nga dito, bumaba daw from 62% to 59%. Pero kuha na lang ito, pakonsuelo de bobo na lang. At sabi dito, tumaas daw yung survey ni Marcos dahil sa mga nag-express suporta sa kanya sa North Central Luzon, sa South Luzon, sa Visayas, at ang pagbagsak daw ni Sara ay hindi naman daw talagang ganun kalaki kasi 3% lang. At maliit lang man rin ang increase ng rating ni Marcos. So again, nakikita natin na tuloy-tuloy talaga. Tuloy-tuloy, mas nakikita natin mas marami pa nga yung mga banat ng mga Marcos camp recently, ng mga Duterte camp laban sa mga Marcoses. So this is again another indication na tuloy-tuloy yung away nitong dalawang grupo at tuloy-tuloy na kunwari si Romualdez ang target nila pero talaga ang natatamaan ay si Marcos. So si Marcos na, kasi alam na rin nila na lahat ng mga itong mga machinations ang tawag sa Ingles or mga operations na ginawa laban kay Sara, hindi ito magagawa ni Romualdez lang kung walang go signal ni President Bongbong Marcos with the of course approval or strategies behind kay Marcos na si Liza Araneta Marcos. So siya talaga yung nagkukumpas, siya talaga ang bastonera dito sa mga nangyayari kay Vice President Sara Duterte. Kaya lang hindi siya pwede atakihin dahil hindi naman siya public official. Kaya ang binabanatan nila ay si Romualdez at itong si Marcos. So we are curious anong resulta, anong reaction ni Marcos dito. We'll see in the coming days. So for now, klarong-klaro, may atake na naman after the embarrassing operation, attempt to embarrass the Marcos delegation in Japan and also itong survey. So ano kaya ang gagawin ng sinasabi ni former President Duterte na weak president daw? We'll see. Hindi siya directly gagawa niyan pero makikita naman natin yan sa mga chihuahua rin nila sa Congress, sa Senado at iba pang at least ang COA nakikita natin na tuloy-tuloy na ang banat sa kanila. So ano pa kaya ang gagawin nila to para maresbakan itong mga inisyatibo na very damaging sa kanila na ginagawa ng kampo ni Vice President Sara Duterte and former President Duterte? We'll see in the coming days. So please share this vlog so people will know what is really happening in the country. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel Thank you for watching and see you in my next vlog.